Hindi mo na nga kailangan pang pumuntang Palestine para lang matikman ang masarap na biryani rice at shawarma rice. Kaya tara!
Hataw na! Hello my friend! Hindi ka taga Bucandala kung di ka pa nakapunta sa Albayt Arabic Cuisine! Tara! Hataw na!
Hataw! Ngayon nga ay nandito tayo sa Albayt's Arabic Cuisine para tikman ang mga kanilang pangmalakasang biryani rice at shawarma. Located nga lang sila dito sa kanto ng Bucandala. Harap lang sila ng Jollibee. Kung may sasakyan ka naman ay may secret parking sila dito. Basta sabihin mo lang, huwag kang mag-alala kasi mas magaling pa sila magtagalog sa'yo. <laughs> Haha! Sa mga gusto namang mag-dine in, huwag kayong mag-alala dahil meron silang alfresco dining. Pagdating naman sa menu nila, talaga namang sulit at pasok sa bulsa. Eto pa, makikita nyo kung paano nila pine-prepare at masasabi nyong malinis at masarap. Tignan nyo naman to si Sir, ang daming alam, binabato pa yung pita bread. Ha! At kaya nga bago pa ibato sa akin to lahat, umorder na nga ako ng chicken biryani rice, 200 pesos, beef shawarma, 125, chicken shawarma rice, 135 pesos, beef shawarma rice, 150 pesos, at ang kanilang pinagmamalaking shish tawok sa halagang 150 pesos, tsaka itong mala Pro Max na chicken skin nila. Grabe ba?
So what's up mga tawista, ngayon nga eh, sisimulan na nating humataw dito. Unang-una, tikman natin itong beef shawarma rice nila na mag-add ka lang ng 30 pesos eh naka biryani rice ka na. So, ayan oh. Solid. Uy. Mm. So lagyan natin siya ng sauce. Mm. Grabe, sa amoy pa lang panalong-panalo ka na oh. Napaka-solid nito. So sa pagkakaalam ko ha, 30 to 35 herbs and spices ang nakalagay dito. So tara, banata na natin to. Solid. Yung lasa niya kakaiba talaga. Tsaka ramdam na ramdam mo yung lasa nung ano, nung onion nila. Kaya mga kapwa ko dyan, Hatawista, hindi nyo na kailangan pang pumuntang Palestine para lang tumikim nito dahil nandito lang to sa Bucandala. Mm. Tapos sa pagkakaalam ko pa, hindi naman sa pagmamayabang, eh, itong kinakain ko is halal certified sila. Kaya para sa mga kapatid nating Muslim dyan, solid to, napakapanalo. Susunod naman is tikman natin itong chicken skin nila. Oh. Grabe oh, napakalaki oh. Chicken skin lang yan guys ha. Tignan nyo oh, sa mga nakakaalam sa akin kung gaano kalaki yung mukha ko. Ayan siya oh. Halos matakpan na yung mukha ko. So, lagyan natin siya nito. Try natin siyang lagyan nito. Uy! Tapos bend natin siyang ganyan oh.
Ang sarap. Lasang-lasa mo yung sakto ng timpla ng onion. Solid to. Grabe. Tsaka hindi naman sa pagmamayabang ah. Eh, itong kinakain kong chicken skin na to is yung nagtimpla lang naman ito is 45 years international chef. Which is, yun yung mother nung may-ari nito. So next naman is ito, babanatan na natin tong ano nila, beef shawarma nila oh. Grabe. Ang laki niya ah, talaga oh. Tignan mo yung haba oh. Uy, grabe. Malaki pa siya sa mga turon na ano, tigbe-20 talaga. Oh. Siksik siya ah. Napakasiksik niya. So tikman na natin to. Yun oh.
Kasi hindi siya, ano, pure kasi siya.
Jammers talaga. Ang lasa niya oh.
Ang taba at ang haba.
Ang taba at ang laki. Grabe. Parang ayoko na lang mag-vlog. Gusto ko na lang kumain sa sobrang sarap. O yan. So paano mga tawista? Uubusin ko muna to. Hanggang sa susunod, paalam.
You wanna try authentic Palestinian food, feel free to magpunta kayo dito para matikman nyo na. Open po kami mula 5 p.m. hanggang 12 a.m. every day. Ito po yung first phase namin and soon we will be opening a lot earlier para mas sa hapon pa. So mag-start na kami ng around 11 a.m. But for now, yeah, mag-start, we're open at 5 until 12. So we hope to see everyone here. Tara na!
Hanggang sa muli, paalam.